Yung ano, na sinabihan, totoo ba na sinabihan ninyo si Ma'am Sally na balikan at tapusin ang mga pro projects? Kasi yung tinatanong niya eh. Meron ba kayo nabanggit na tapusin ninyo ito o gawin?
Wala po kami binabanggit na gano'n, Your Honor.
Ma'am Sally, nandun po sa inyong salaysay.
Hindi, hindi, hindi po yan totoo, Your Honor. Sinungaling po sila eh.
Kayong takot na tinuturo nyo si Engineer, si, si Engineer Bryce Hernandez at si J P Mendoza bilang inyong kausap at sila po ang nasa likuran ng mga modus. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Pero bakit ngayon po ay parang iba ho yung kilos ninyo? Para kayong may takot, no? Umpisa pa lang, iba yung nang bago kayo humingi ng protection sa ating chairman. Ano eh, ano ba nangyari mula nung panahon na yon?
Eh, natatakot lang po ako kasi may mga umiikot po kasi sa bahay namin na mga sasakyan na hindi po, hindi ko po kilala. Parang, yun po, na, na ano rin po ako sa pamilya ko na madam, madamay po dito. Kaya medyo,
So yun ang dahilan kung bakit nag-iba yung inyo pong uh, uh, behavior.
yes, Your Honor.
Takot na takot kasi noon, magkatabi pa kayo, nasa pagitan kayo ng dalawa, tinuturo nyo ito, itong dalawa. Wala kayong takot, pero ngayon parang kayo'y uh, kabang-kaba,
Yes, Your Honor. Oh, na, na, natakot lang, Your Honor, kasi sabi ko nga po, marami po kasi umiikot sa bahay namin. Eh, siyempre po, halos di na rin po ako nakakatulog eh. Kasi, siyempre nag-aalala rin po ako sa pamilya ko. Kaya medyo ano po ako ngayon. Medyo kinakabahan po ako eh.
kinakabahan. Sige po, naiintindihan na po natin. Si uh, Engineer J P Mendoza, kasi pasensya na, no, dito kasi si Engineer, si, si A D E Bryce at si Engineer Alcantara lang ang natanong, base sa affidavit ho na sinubmit ni uh, Ma'am Sally Santos at base rin sa nakaraang hearing, kayo po ang tinuturo ni Bryce Hernandez bilang nasa likuran po ng modus nung po lalo na sa mga ghost projects na nangyari po sa sa inyong uh, district office sa Bulacan. So, at ang sabi po ni Ma'am Sally Santos, tinuturo kayo ni Bryce, sinabihan niya na hindi siya nakakakuha ng D P W H kontra kung hindi kayo papipirmahin ng lisensya. Totoo ba ito? Jerry J P? Kayo po.
Ako po, sir.
Aba.
Yung hindi siya mak hindi siya makakakuha ng ano po, sir.
Base sa affidavit kasi ni Ma'am Sally, hindi siya makakuha ng ibang, ng iba pang kontrata kung hindi niyo pahihiramin, ng, hindi niya kayo pahihiramin ng lisensya.
Hindi po totoo yun, sir.
Engineer Bryce, yan po ang sinasabi ni ano, di ko confirm na hindi daw totoo, na di ba nangihiram, sabi kasi ni Ma'am Sally, hinihiram niyo ang lisensya niya para doon sa inyong in-house projects, yung kayo pong gumagawa, pero papeles lang yun eh.
Ah, yung utos po ni boss sa amin is kausapin po si Sally para humanap po ng lisensya na gagamitin.
Yun po, Your Honor.
So, so talagang hinihiram niyo ang lisensya ng mga contractors.
Pin- Ah, technically, opo.
Tama.
Utos po ni boss sa amin yun.
Alam din ni J P Mendoza ito. J P?
Sir, teka lang po. Ang namali po ako ng pagkakaintindi. Parang pagkakaintindi ko po kanina, hindi na siya pahihiramin ng, hindi na, na niya kami pahihiramin ng lisensya kung hindi niya ipagagamit.
Hindi, hindi siya bibigyan ng kontrata kung hindi kayo pahihiramin ng lisensya.
Parang gano'n. Trata, oo. Parang yun po yung pagkakaintindi ko kanina, kaya sinagot ko ng hindi po.
Opo. Opo. So, do you confirm na hindi na siya makakuha ng kontrata kung hindi nyo, may, hindi niya pahihiramin kayo ng lisensya?
Hindi po.
Sabi lang ni, ni Bryce eh, na pag humihiram kayo ng lisensya sa kanya eh.
Y- y- yes, yes, Your Honor po. Tama po, humi pinapahiram, inutusan po kami para humiram kay Sally. Pero wala pong kondisyon na kung hindi niya po kami pahihiramin, eh hindi na po siya makakakuha ng kontrata.
Ah, Ma'am Sally, pakimari niyo bang ibahagi sa amin ang, ang nasa affidavit niyo yung tungkol po sa, sa kanila pong tatlo, kay Engineer Alcantara at lalo na yung kausap niyo si Engineer Bryce at si Engineer J P Mendoza.
Ah, Your Honor, syempre po pag, syempre pag hindi po ako nagpahiram ng lisensya sa kanya, sa kanila, maaaring hindi po ako makakuha ng kontrata doon. Kaya, siyempre po nakakata nat- natatakot po ako pagka hindi ko po pi- ginagamit yung lisensya ko po.
Mister Chair, with the indulgence of uh, Senator J B. Ilang, ilang hearing na po tayo, sinasabi nyo, pinipilit kayong uh, ipahiram ang inyong lisensya. Tama po, pagkaintindi ko, dalawang hearing na po kanina, nabanggit nyo ulit. Pinipilit kayo. Tama po.
Wait lang po, Your Honor. Kausapin ko lang po yung attorney ko.
Ikausapin mo, attorney, kasi baka imbis na eh, hindi lang uh, ika nga physical protection, kulong aabutin mo rin, isa, isa ka pa rin.
Yun po kasi lisensya ko po, automatic na po nilang ginagamit yun. Ako po yung nananalo.
Kaya nga po, ang tanong ko, kasi ilang beses niyo ho sinabi, eh, kayo po ay pinipilit na ipahiram. Kaya minsan, eh, kung nakatandaan ho ninyo, nakaraang uh, in, uh, hearing po, eh, tinanong ko, tinutukan ba kayo ng kutsilyo at sinasabi niyo pinipilit kayo? Kung naalala ho ninyo, eh, ano ho ba, ano ho ba yun?
Ay, hindi po ako yung nagsabi ng...
Hindi, kaya nga po, ang, ang, sinatanong, ang tinatanong ko nga, sinasabi niyo, pinipilit kayo, kanina lamang nasabi ninyo. Paano kayo pinipilit itong dalawa?
Eh, ano po, ginagamit po nila yung lisensya ko. Siyempre, napipilitan po ako na ipahiram po sa kanila yun.
So ano pipil...
Mali, na, na mali lang po ako ng ano po, ng words po, Your Honor. Pasensya na po. Kasi po, kabado, kinakabahan po kasi ako eh.
Dapat kang kabahan po kung magsinungaling ka rito.
Kanina po ako natatakot eh.
Uh, Mister Chair, I, I yield the floor to Senator J B.
Pasensya na po.
Thank you, Senator Erwin.
Thank you, Senator Tulfo. Yes, Mister Chair, uh, to continue. Ah, Engineer Brice o Engineer, uh, anyway, mukha naman kayong Batman and Robin eh. Ah, ilang beses din yung tinawagan si Sally Santos ngayong September? Tinawagan niyo ba, Engineer Brice?
Um,
Yes or no lang?
parang hindi ko po matanda na tinawagan ko. Kung ngayon pong September, Your Honor, parang hindi ko po, hindi ko po siya tinawagan.
Aba, si Engineer Mendoza, J P.
September, base sa call log ko po, wala po kaming conversation.
Kasi base doon sa sinampang salaysay ni Ma'am Sally Santos, kayo daw ay tumawag sa kanya. Tama ho ba?
Neto po, Your Honor, tumawag po si Engineer Brice sa akin.
Ngayong September po.
Ah, opo.
Ano pong sinabi? Pakisalaysay na rin po sa committee.
Eh, una po, eh, tumawag po siya, personally po sinabi sa akin na, ah, Sally, huwag kang mag-alala, lahat ng mga project na kinuha namin sa'yo, gagawin namin yun. Ah, ako bahala sa'yo, ah, ah, bibigyan kita ng, na- ng, ng abogado, ng pera, tutulungan kita. Ah, kung pwede sana, meron na sana akong pakikiusap sa inyo, sa iyo. Ah, huwag ka muna sanang magsalita. Tapos ituro ituro mo sa amin, 'di ba? 'Di ba yung pera kinukuha kinukuha namin sa iyo. Ah, pwede ba makiusap? It, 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 ituro mo si D. Henry na siyang doon ko binibigay sa kanya yung pera. Ah, after po noon, binibigay daw po ni D E. Henry yung pera kay Usec Bernardo and then kay Zaldy Co. Papunta daw po kay Zaldy Co. Yun po yung personal na sinabi sa sa akin nung nakaraan.
Ang kausap niyo ay si Engineer Brice.
Si Engineer Brice po, Your Honor.
Engineer Brice, kinokonfirma ba yung sinasabi sa salaysay? Sino pa ang salaysay ni Sally Santos?
Hindi po totoo, Your Honor.
Si
Uh, with the indulgence of uh, Senator J B, uh, Missus Santos, sino tumawag sa inyo nito September? Sino po?
Si Engineer Brice po.
Si Engineer Brice.
Yes po.
Yan po yung kinikwento niyo na siya nagsabi sa inyo, huwag mag-alala, bibigyan ko pa ng abogado.
Yes, Your Honor. Wag daw po ako magsalita.
Huwag ka magsalita dito sa committee na ito.
Yes po. Saka, Your Honor, kung di po niya ako tinawagan, bakit di po ba nabanggit niya po kanina yung forty twenty twenty?
Opo.
Nabanggit din niya po yun sa akin.
Mm. May, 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 nandiyan pa ba sa cellphone mo, call log na magre-register ang number ni uh, Engineer Brice? Na-save niyo ba yan?
Hanapin ko po, Your Honor.
Sige, pakihanap lamang po at itong tao na ito, madidiin na madidiin na ho ito. Thank you, uh, Senator J B.
Saka, Ma'am Sally, dito sa inyong sinupang salaysay, nitong mga huling linggo, ilang beses akong tinawagan ni Engineer Brice at Engineer J P upang sabihin tulungan niya raw ako.
Ac- Actually, hindi po.
Tama ba yun? Ba't dalawa sila? Sa- sabi,
Yung sa isang conversation po kasi, may magkasama po sila. Ngayon po, siyempre, tinatanong ko po yung mga, opo, tinatanong ko po kasi yung mga project kung ginagawa po nila, yung mga kinuha po nila sa akin.
pareho sila nakausap niyo?
So ako po, nagpa-follow up lang po, bigla po sumabat si Engineer J P. Sabi po niya, ginagawa naman daw po.
Engineer J P? Paano masasabi mo doon?
Ah, sir, di po kami nagkausap.
O sino nagsasabi doon?